Hi guys! Kwentuhan tayo while unboxing this kind of item. Charis! So, kahapon nga, pumunta kami ng ospital. Kasi itong anak ko, ay nakagat siya ng aso. Nung 19 siya nakagat ng aso, 19 alas 3 ng hapon. So, yung ospital dito sa amin, malayo, kaya 20 ko na siya dinala kahapon. So, ayun. Dito siya banda kinagat, guys. Alam nyo ba nga, guys, kung dati ay libre yung mga anti-rabies natin, libre yung first dose sa mga public hospital, pero ngayon hindi na siya libre, guys. Sa mga hindi pa nakakaalam, I'm living here sa Camarines Sur and nasa sa BMC kami pumunta kahapon. Sa mga taga Bicol, near sa Naga City, alam nyo yan. At ang ganda kahapon magpunta, Saturday ako nagpunta, walang masyadong tao. As in, ang unti lang namin doon. Kasi dati guys, kapag ka usually alas 5 mga normal days, kahit alas 5 pa lang nagka-cut off na sila kasi napakadami nga ng mga tao. So kahapon, as in dire-diretso kami, ako lang talaga yung pumasok doon, wala akong kasunodan eh, kahit or kahit ni ano man. <laughs> Ang ganda kahapon magpunta, kaso lang, yun lang ang problema, walang mga doktor. Tinawagan pa yung doktor na magre-reseta ng gamot para sa anak ko. And isa pa yung bago sa mga animal bites ngayon sa clinic ng animal bite is kung saan ka nakagat, dun ka tuturukan. So dahil dito yung sugat ng anak ko, dito siya mismo guys tinurukan. Dito yung sugat niya, dito siya tinurukan. As grabe. Parang ramdam na ramdam ko yung tusok guys, grabe. Nagpunta kami doon, sobrang aga namin doon, mga alas 6 pa lang nandun na kami. Yung nakakagat pala sa kanya guys is yung pinakita kong dog dito sa TikTok. Yung video ko dito sa TikTok before na pinakita ko sa inyo, yung maliit na tuta. 3 months pa lang yun guys, pero yung kagat niya kasi talagang gumanon, malalim yung kagat ko, kaya sobrang nag-worry talaga. And sa mga hindi pa nakakaalam, yung mga taga Bicol na nagpapa-ospital sa BMC, share ko lang sa inyo if ever na makagat kayo ng mga aso. Sa first dose na bibilhin nyo ng anti-rabies, amounting 1,000 plus, basta 1,100 plus something ganun. Ang kailangan nyong i-prepare kasi papabilhin kayo ng gamot. Sa first dose na yan, pwede kayong maghanap ng kahati nyo guys. Ayan, gaya ng ginawa ko, naghanap ako ng kahati ko. So, yung 1,000 plus na yan, pinaghatian namin. Bali, yung binayaran ko na lang is 500 plus, ganun. And isa pa, niresetahan yung anak ko ng anti-tetano. Guys, kung bibili kayo ng gamot sa loob ng BMC, mas makakamura kayo. Kasi sa labas kami bumili, yung anti-tetano na yun is worth 300 plus. Tapos dun sa loob ng BMC mismo, 100 plus lang guys. So, ayun nga, bakit nga ba kinagat si K2? Kasi guys, habang nagla-live ako, naririnig ko yung aso nag-aano na siya, pinanggigigilan kaso. And then, ilang beses ko rin nilayo kay K2. Eh, alam niyo naman yung mga bata, di ba? Matitigas yung ulo. And ayun, nainis yung aso, kaya naman, for the kagat siya here, o di ba? So, kaya naman, bumili ako ng ganito, o di ba guys? <laughs> Bumili ako ng ganito, kulungan niya, tamang-tama yung size niya dito, o. Di ba? Pero pag medyo lumaki na siya, parang hindi na siya kakasya dito. Pero okay lang, matagal naman siya lumaki eh.
And maganda nga nito guys, meron na siyang kasamang saluhan ng poop. Saluhan ng poop. Ayan, meron na siyang kasamang ganyan. So, ayun na, balik tayo dun sa kwento. Nakauwi rin naman agad kami after nilang turukan. So, by the second dose, babalik kami sa Martes. Hanggang apat na dose siya. Sa pangalawang dose, guys, is sabi nila mas mahal na yon. Pero, sinabihan ako nung naandun sa loob ng animal bite na pwede ko daw gamitin yung aking PhilHealth. Kapag okay daw yung PhilHealth ko, wala na akong babayaran hanggang apat na dose. Guys, hindi lahat nagagrant na magamit yung PhilHealth na yun kasi meron silang tinitingnan by category kung gaano kalala yung kagat ng aso. Yung pahati ko nung pagpunta ko doon, hindi siya nag-grant na gumamit ng PhilHealth. Hindi ko alam kung bakit. Siguro mas mahal yung gagamitin yung PhilHealth, no? Ganun. Hindi ko alam. So yun guys, by my next video, papakita ko sa inyo ang pagpasok ni Luna sa kanyang kwarto. <laughs> Para hindi siya lagi pinanggigigilan ng anak ko. So yun lang. Hope this will help. Charis. Kaya tayo mga nanay guys, bantayan natin ng maigi yung ating mga anak kasi kahit isang scratch lang ng aso or ng pusa dyan, kailangan nyo siyang paturukan ng anti-rabies. Wag na wag kayong magdadalawang isip. Very delikado ng mga aso na yan. Kaya dapat vaccinated yung mga aso natin. Kaya I'm planning na paturukan yung aso namin na yun, si Luna. Or pinaplano ko na benta ko na lang siya. Charis! So yun lang guys. Thank you for the... Ang gulo ng buhok ko lagi. Ayan, thank you for watching. Bye!